So eto na nga po, Alden Richards nagsalita na, umamin na na walang ibang babae maliban daw po kay Kathryn Bernardo. Well, alamin natin yan, pero kung bago ka lang, huwag mong kakalimutan muna na mag-like and subscribe. Maraming salamat po. Mga kaibigan, alam naman natin na sobrang solid ngayon ng KathDen. Talagang milyon-milyon ang mga fans nila na sumusuporta sa kanila. Nakita nyo recently mga idol, talagang sweet na sweet, lumalabas pa mga kaibigan at kumakain na magkasama. Eto nga pong KathDen. Pero marami ang nalungkot dahil nga po after nga po nung naging movie nila na Hello Love Again, talagang marami ang sumuporta. Eh marami nagsasabi na tila naglaylo nga daw po etong si Alden Richards sa panunuyo po kay Kathryn Bernardo, which is pinabulaan na naman niya ng ilang mga fans ng KathDen. Ang uh, sinasabi ng ilan, eh nabisi lang daw talaga no, etong si Alden Richards, marami hong inaasikaso. At uh, may lumalabas pa ng mga pictures, ng mga larawan na may ibang babae na daw po no, na nililigawan o nagugustuhan itong si Alden Richards no. May mga nakita pa tayong mga larawan na kasamang babae si Alden. Pero mga kaibigan, kaibigan lamang niya ho yun. Marami din tayo nakuhang update mga kaibigan na as of now, okay ho ang conversation at uh, pag-uugnayan o samahan ito nga pong KathDen, si Kathryn Bernardo at si Alden Richards. Alam nyo mga kaibigan, si Alden Richards, hindi naman yan gagawa ng move na magbibigay ng bulaklak o magpapahalaga sa isang babae kung paaasahin lang niya. Kasi kung iiwanan niya at uh, hihintuan niya sa panliligaw itong si Kathryn Bernardo, eh parang mala Daniel Padilla din siya, iiwanan niya sa ere itong si Kathryn. Alam niya mga kaibigan, sa sobrang solid ho ng KathDen ngayon, ay posible pa silang kunin po na main cast doon nga po sa nalalapit na Marimar serye. Yung dalawa sila mga kaibigan. So mahaba-habang uh, teleserye yun mga kaibigan, and for sure, libo-libo hong mga fans ng KathDen ang magbibigay ng suporta. At para sa akin mga kaibigan, alam nyo, meron tayong hindi nakikita na nalalaman. Uh, off the cam no, ay lumalabas no, nag-uusap sa chat, sa text message. Ito nga pong KathDen na nag-uusap na hindi natin alam. So yung sinasabi ng iba na sumuko na si Alden Richards sa paninuyo o panliligaw kay Kathryn Bernardo, well mga kaibigan, hindi ho yun totoo. Well mga kaibigan, yun muna update natin, and please huwag yung kakalimutan na mag-like and subscribe. Maraming salamat po.